Yun, good morning mga kalaki. Good morning sa inyo lahat at mapagpalang araw. Ah, ililipat na po natin yung mga sisiw natin na two months dun sa mas malaki-laki na lagayan nila. Yan, tara, kaya samahan nyo ako. Mga kalaki, ah, bali lalagay na natin sa karton yung sisiw at lilipat natin dun sa ating manukan. Kasi ito, nandito po to sa ating uh, tagiliran ng bahay. Yan, mga kalaki. Isa-isa niya ng uh, kukunin. Pero hindi na natin bibidyo yung paghuli at baka maano tayo ni Y T. Yan. Yan mga kalaki, uh, lilipat na natin dun sa ating manukan. Uh, yan. Yan mga kalaki. At dito na. Dito na tayo sa ating munting manukan. Ito ang ating munting manukan. Dito na po natin lilipat sila sa mas malaki-laki. Kasi yung one month old natin, doon natin lilipat ngayon. Ba- Pero bago natin lilipat doon, lilinisin lang din natin. Ito, bali lininis na namin to. Ayan. Pasok mo na, dyan mo na pakawalan. Buksan mo lang at lalabas na yan. Ayan mga kalaki. Bali ito mga kalaki ay ten pieces. ten pieces siya. Ah, uh, mukhang ten pieces siya, nine pieces ang lalaki. Kaya lamang na lamang, iisa lang po ang babae dito mga kalaki. Nag-iisa. Ayan. Yan na sila sa mas maluwag. Ayun lang babae, yung pinakamaliit. Lahat po yan lalaki. Halos lahat po ng papisa natin, taon-taon, sa awa ng Diyos, uh, mas uh, lamang po lagi ang lalaki. Kaya kahit papano, swerte po tayo, kahit kukunti yung mga pinipisa, uh, swerte pa rin po tayo at maraming uh, lalaki ang ano, lumalabas. Bale ito, ten pieces, siyam ang lalaki. Yan, mga kalaki. Papakita ko naman sa inyo yung sumunod sa kanila, second batch, one month old. Yan mga kalaki, yun. Ito mga, ito po, mga kalaki. Ito naman po ay one month old, may get. Uh, doon natin nila lilipat sa pinagtanggalan ng ano, ng two months old. Yan. Ito naman ay eleven pieces. eleven pieces to. Walo naman po ang ano dito. Walo ang lalaking nakikita ko. Walo or pito. Yan, ganyan.
Yan. Malamang one, two, three, four, five, six, seven. Alanganin pa po kasi yung isang gold kung maglalalaki o ano, kasi meron po kasing ganyan balahibo, bigla naglalalaki, saka halos wala ho silang palong, maliliit ang palong nila. Yan. Kaya alanganing walo, baka sure na pito. Yan. Yan. eleven pieces to. Lamang pa rin po yung ano, lamang pa rin po yung mga lalaki. Yan, ganyan po yung papisa natin lagi. Halos lamang. Saka yung mga nakakabili ng day old sa atin na nung mga nakaraang taon na nagbebenta tayo, ah, masaya din naman sila at mas marami nga po talaga yung ano, lalaki din. Mas marami pa rin ng lalaking ah, lumalabas sa kanila. Yun po. Papakita ko naman po ah, yung paglilinis doon sa kabila para mailipat na natin to mga kalaki. Mga kalaki, nandito na po tayo muli sa pinagtanggalan ng mga sisiw natin na pinapatanggal ko na po yung kusot na linagay natin at papalitan natin ng bago. Kasi ah, ang pagpapalit ko ng kusot mga kalaki, ah, lingguhan, kasi linggo lang ako may kasama dito. Linggo lang, ah, Sabado, pag walang pasok tong bunso ko, siya naglilinis kasi hindi ako pwede makapasok na dyan mga kalaki at may damage ng ating likuran. Yan. Pagkatapos niyan linisin yan, lalagyan na natin ng panibagong kusot, saka natin lalagay dito yung ah, ililipat natin na one month old. Yan. Dito naman sila aabutin yung one month old na yon. Dito naman natin papaabutin ng two months old dyan. Bali linalagyan ko po ng ano, ng uh, yan, trapal mga kalaki para pag lininis mas madali. Mas madali nilang, mas madali niyan linisin. Saka mas makakaiwas tayo na magkasakit yung ating mga sisiw pag lagi natin napapalitan ng panibagong kusot. Iwas sa ammonia.
Yan mga kalaki, uh, ililipat na po natin dito yung ating second batch na mga sisiw. Yan. Siguradong mas uh, mas mabilis ang paglaki nila at mag-i-enjoy sila dito mga kalaki at malawak-lawak na yung ano paglalagyan. Yan mga kalaki, uh, nailapag na natin. <clears throat> Nag Nag-uumpisa na sila magkay-kay-kay-kay, oh. Maliligo sa ano, kusot. Ito po mga kalaki ay kusot. Yung kusot ng coco lumber, yung pinagtabasan. Kaya natin linalagyan ng ganyan para yung mga tain nila, uh, pag tumayo po sila kagad, uh, mabubuo. Kasi kahit basa, mabubuo po kagad. Mabubuo po kagad. Kasi didikit po dito sa ano, sa ating kusot. Kaya hindi sila magdudumi. Kaya kahit isang linggo po, kasi lingguhan po ako magpalit dito, kasi ay yung anak ko lang naman po ang nakakapasok dito at nakakapaglinis. Yan. Kahit isang linggo po na nandito po yung mga ano nila, uh, pupo, mga dumi, hindi po sila madudumihan kasi didikit na po agad antimano dito sa kusot natin. Isa din po sa magandang ano yan na uh, paraan kaysa dun po sa ano tawag doon na buhangin. Ang buhangin po <clears throat> pag nabasa din at naapakan nila, kakapit po kagad sa kanila. Kakapit pa din po yung mga tae dun sa sa paa nila. Ito po, siguradong malinis na malinis po kasi simula nag, nag ano po ako, nag-alaga ng mga sisiw, linalagyan ko na po talaga sila ng kusot yan. Mga kalaki. Bali, papainumin na natin. Mamaya na po natin papakainin to. Yan po. Bali, linagyan po natin ng <clears throat> antibiotic yung ano nila doon sa pinakamataas to. Hindi dyan, sa pinakamataas. Yan, binilagyan po natin ng antibiotic yung painom nila kasi uh, stress sila. Stress. Yan. Yan mga kalaki. Ah, sa mga maglilipat ng mga ano, content tips lang to ha. Sa mga maglilipat ng mga sisiw mga kalaki, ah, bibigyan nyo po sila kagad ng antibiotic. May sipon o wala, lagyan nyo ng antibiotic kasi sila po ay mai-stress. Sila po ay na-stress sa paghuhuli natin doon sa kabilang kulungan at stress sila sa bago nilang magiging kulungan. Kaya bigyan natin ng antibiotic para po uh, Hindi po basta tamaan ng sakit. Yan. Bali ngayon, bigyan natin ng antibiotic yan. Kinabukasan po, bigyan na natin ng uh, vitamins katulad ng uh, mga electrogen yan. Electrolyte. Yan. Yan mga kalaki, uh, mababa na rin tong ating uh, vlog. Kaya di papaalam na po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po muli mga kalaki sa inyong panonood. Kahit iilan po, hindi po tayo susuko. Sabi nga po nung ating uh, mga idol, wala man manood, pero kung may manunood na isa hanggang lima, pagpatuloy mo, kahit isa lang, pagpatuloy mo at meron magtitiwala pa rin sa iyo nanonood. Kaya ayan po mga kalaki, kukunti man po ang nanonood sa ating YouTube channel. Maraming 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 salamat pa rin po sa mga nanonood at nagtitiwala sa inyong lahat. Maraming salamat and God bless. Thank you.